Oh, watch out! Hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon. Ano sabi? Will enter the kingdom of heaven. So, hindi pala assurance yan na tumatawag ka ng Panginoon, papasok ka na. Hindi po. Ano sabi? But the one who does the will of my Father who is in heaven will enter. Kapatid, hindi po ito malapad na pintuan na. We have a narrow door. Makitid ang pintuan papuntang langit. Kaya it needs pressure. Kung malawak lang ang pintuan, bakit hindi tayo mag-relax? Higupin ka naman pintuan eh. Hindi po. We have a narrow door. Pag sinabing narrow door, walang excess baggage. So lahat ng dala-dala mo, tanggal yan. Sapagkat ang papasok lang yung puso mo na nagmamahal sa Diyos, yun ang kailangan ng Panginoon. Lahat ng bagay na yan ay panlabas lang.